Bakit wala pong enabling law tungkol sa political dynasty?
Yan ang magandang tanong kasi thirty-eight years na pong iniutos sa atin ng konstitusyon mag-enact ang Kongreso ng anti-dynasty law. Uh, kung bakit hanggang ngayon, halos apat na dekada na ay wala pa rin, eh, eh siguro, uh, nobody legislates against uh, their interests at pinakita naman po ng maraming pag-aaral na overrepresented ang mga dynasties sa uh, Kongreso ng ating Republika. Kaya po, naturally, by mere human psychology, at yun na nga yung katangian ng ating politika dito sa Pilipinas, eh talagang di lang nahihirapan, pero hanggang ngayon hindi pa maipanganak.
Saan po dapat mag-originate yung uh, enabling law? Lower house o upper house?
Ang sa bicameral legislature natin, mag-emanate uh, sa parehong uh, kapulungan, no? Tapos uh, tatalakayin ng bawat kapulungan hanggang umabot sa Bicameral Conference Committee.
Ila yun pa ang balak nila na alisin na yung tungkol sa political dynasty kasi lahat daw kahit sino miyembro ng pamilya pwede naman tumakbo kasi Pilipino rin sila. Yun po yung ano eh, parang pinakatakot dun eh, yung political dynasty. Kasi pwede kahit sino miyembro ng pamilya.
Hindi, hindi na lang po takot yun, yan po ang realidad ng politika natin sa Pilipinas. Kaya nananatiling relevant yung utos ng konstitusyon, magpasa tayo ng anti-dynasty law. Nanguna na yung mga kabataang Filipino sa ipinasa nilang S K Reform and Empowerment Bill na meron pong isang anti-dynasty provision doon.